So guys, andito na po yung ating collection, no? Yung Salakot ni Alas, Angas ng Pinas. Ayan ha, may pirma yan guys, oh. Kitang-kita nyo naman ha. Oh. Lalagay natin sa ating
Boss Richdon, Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich D-O-N, Boss Rich D-O-N, Boss Rich D-O-N. Welcome to my kingdom, shout my name. Boss Rich D-O-N.
Lalagay natin sa ating collection. Oh, Quadro Alas. Na pinirmahan niya ni Boss Tam Quadro Alas kasi meron ng birthday niya. May date pa yan, no? No? Eh, ito po hindi natin susuotin. Pang collection lang po natin yan. Bahala nyo, balang araw. Hanapin ni Boss Toyo to. Puta na. Ha? Mahal na to. Ha? Bigyan natin ng case, ha? Lupit yan, no? Salakot ni Alas, Angas ng Pinas. Oh. Sa mga gustong bumili ng Angas ng Pinas Cap, punta lang po kayo sa Facebook page ng Salakot ni Alas. Para meron pang natitirang ganito. Konti na lang. Nagkakaubusan na. Ha? Lagyan natin silyado yan, ha, guys, ha? Ha? Ayan, ganda. Angas, oh. Angas, ha? Silyado yan, guys, oh. Lupit niya, no? Dito natin lalagay ngayon yan. Ano natin ito lalagay? Ayan, oh. Hindi kita, ah. Dapat dito yan. Dapat yung konti yan. Ayun, oh. Oh. Ha? Parang mas maganda nakatayo. Ha? Putang ina. Guys, ako lang meron yan dito. Ha? Anis. Ha? O, ayan ha, guys, oh. Putang ina. Ganda na ng ano natin, ha? Kaya sa lahat ng gustong bumili ng Angas ng Pinas na Cap, punta lang po kayo sa Facebook page ng Salakot ni Alas at doon po kayo bumili. No, makakausap niyo po yung pinakamay-ari ng Salakot ni Alas. Doon po kayo bumili. No, at nagkakaubusan na po kasi magkakaroon na po ng version 2 ng Angas na Pinas Cap. No, kaya guys, hanggang dito na lang. Bye-bye!
Pabasang mandirigma, kampeon ng masa, si Joriel Casimero, talim ng espada. Lipid ng tingin, walang Natatakutan. Bawat galaw may alingaw, di nagpapatalo. Quadro Alas, suntok na malalaser. Kalaban nagtatakbo, parang nasa danger. Pusong bayani, sigaw ng bayan. Sa ring di sumusuko, parang leon sa gubat. Resbak ng Pinas, angas sa bawat hampas. Quadro Alas, bawat laban di umaatras. Suntok mo'y parang kidlat, bumubulusok sa dilim. Angas ng Pinas, angas sa bawat hampas. Quadro Alas, bawat laban di umaatras. Suntok mo'y parang kidlat, bumubulusok sa dilim. Angas ng Pinas, si John Riel, sa'yo kami.